Anong pangalan mo po?
Pogi Kalix po.
<laughs> Ilang taon ka na po?
Pogi po Kalix.
Ilang taon ka na po?
Family forever.
<laughs> Ilang taon ka na?
Family forever.
Three. Three ka daw. Three.
Three
Sabi mo, three years old po.
years old po.
Hmm.
Ang sarap umupo.
Marunong ka po ba mag-acting?
Opo.
Ah, sige. Ah, pakitaan mo nga po ako ng naiyak na bata. Galing. Galing, pasok na to sa Goin' Bulilit. Um, ah, pakitaan mo nga, paano ka po magalit? Ay, grabe. Grabe, ang galing. Ang galing! Um, dito ka. Paano po mag-acting ikaw ng natawa? Masaya ka po. Ah, paano <laughs> naman po pag nagulat ka po? Paano pag nagulat ka po? Uy, ano, ang galing. Um, paano naman kapag... Wait lang, dito ka po muna.
Naalala ko na yung tawa niya na
Ano pa ba pwede? Ano pa ba pwede?
paano sumayaw.
At sasayaw ka po pala. Dali, dito ka po. Ah, marunong, Kalix, marunong ka po ba kumanta?
Oo.
Ah, kanta ka nga po.
Opo.
Kahit sino ka pa, basta't mahal kita, lagi na lang ka, sumusunod sa'yo, mahal kita, chin ay totoo, honey, my love's so sweet.
Ah, dito, dito ka lang po. Ang galing, palakpakan naman po si Kalix. Ah, marunong ka po sumayaw?
Yay!
Ah, sayaw ka nga po.
Ayaw.
Dali na po, sayaw ka na po. Ay, paano ka po namin isasali sa Goin' Bulilit po?
Kailangan sayaw, marunong.
Kailangan marunong sumayaw.
Yung
Problemado siya.
<laughs> Gumagan.
sayaw ka, baby. Sayaw para tanggapin ka na sa audition.
Dali na. Nag-audition nga tayo sa Goin' Bulilit. O, sayaw ka na kahit anong sayaw lang.
Para,
Kahit yung twerk lang, ganun, ganun. Ah, dali, go.
ito, pwede to, Karen.
Ay, ang galing. <laughs> Ang galing.
Karen, pwede to.
Isa pa. Isa pa po. Ay, ang galing. Sayaw, dapat yung giling-giling.
Hindi yung usok, oh.
Giling, mga ganun dapat.
Giling, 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 giling.
Yan. Ay, grabe. Ang galing mag-twerk. <laughs> Sino mo mag-twerk si Kali?
Giling, giling, giling.
<laughs> Ah, magbabay ka na po sa kanila. So, bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.
Tanggap ka na sa Goin' Bulilit.